Maraming nagtatanong sa ating mga kababayan kung ano ang mangyayari kay former President Donald Trump doon sa Amerika dahil uh, siya ay na-convict doon sa New York ng uh, thirty-four counts of falsifying business records. Actually, ito yung uh, tinagong business records, a payment na nireimburse niya dun sa kanyang lawyer, one hundred thirty-five thousand dollars more or less, upang bayaran ng isang porn star nung araw, si Stormy Daniels, para tumahimik siya, para hindi siya manggulo doon sa eleksyon ni Presidente Trump. And uh, sa thirty-four counts na yon, uh, ang sentensya niya is four years per count. So siguro nagko-compute na tayo, thirty-four times uh, four years. Naku, mabubulok na siya sa kulungan. However, mukhang hindi siya makukulong dahil under American law, eh, ito ay isang misdemeanor lang. At ang misdemeanor offense, eh, probationable doon sa Amerika. And in fact, ang bilang tulad ng Pilipinas ng sentensya, eh, yung thirty-four counts na yon, eh, pwedeng simultaneous service. Kumbaga, kung totoong magsaserve siya ng uh, four years, eh, simultaneous yung service ng thirty-four counts. So, bali four years maximum lang kung sakaling siya ay uh, mako-convict. And uh, of course, this is the first time that uh, a former president has been convicted of a felon or a criminal offense in America. Dito, sanay na sanay na tayo <laughs> dahil uh, nakailang conviction na tayo ng uh, presidente. Doon, first time na yung most powerful man dito sa world nung araw ay makonvict ng isang criminal offense. Ang tanong ng iba, pwede pa ba siyang tumakbo sa U S elections? Unlike dito sa Pilipinas, pag ikaw ay na-convict ng isang criminal offense, eh ground for disqualification yan. Doon sa Amerika, kahit convicted ka, hindi ka madidisqualify from running doon sa public office. And uh, of course, uh, ang sinasabi dito, uh, sa Amerika kasi, sa American Constitution, walang nakasulat doon na kapag na-convict ka ng isang criminal offense ay uh, hindi ka na pwedeng tumakbo. In fact, sa American Constitution, eh, sabi lang, you must be a resident of the United States for about fourteen years prior to the election, ano, at uh, pwede ka nang uh, kumandidato.
bilang presidente. At uh, kung manalo man siya sa forthcoming U S President against uh, the incumbent Biden, eh, kung sakali, pwede ba niyang ipardon yung sarili niya? Kasi alam naman natin, pag presidente ka, pwede kang magpardon ng kahit sino na gumawa ng criminal offense. Eh, pag nanalo siya, hindi niya pwedeng ipardon ang sarili niya kasi yung conviction niya ay sa New York State lang. Ang pwedeng magpardon kay uh, Trump eh si governor ng New York. Kasi pag federal crime sana yan, no? Pag federal crime, yung mga charges niya na, na gumawa siya ng rebellion doon sa Washington nung araw, pag na-convict siya doon, yun ang federal crime because it affects the entire uh, nation. Eh, ito naman ay uh, hindi state crime lang ito. So, hindi niya pwedeng i-pardon ang sarili niya kahit manalo siyang presidente. Although, siyempre, mag-appeal siya sa governor ng New York at baka sakaling kapartido niya, then he can get his pardon.